Adventures, ayan, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At mga ka-adventures, nandito po tayo ngayon. At nandito po ako ngayon sa aming bahay. Ayan mga ka-adventure, kung mapapansin niyo yung background na nasa likuran ko, yan po yung aming mansyon.
Oh my God! Wow!
Ayan, napakaganda po ng aming bahay mga ka-adventures. O, di ba? San ka pa? Kaya kung gusto mong pumunta, tara na!
Wow!
Eto na nga mga ka-adventures, at etong aking unang ipapakita sa inyo, yan po yung aming receiving area. <laughs> Napakaganda ng aming receiving area mga ka-adventure, di ba? Sosyal na sosyal ang bakod. At syempre, ito naman yung pinaka main door namin bago tayo makapasok sa napakalaki naming bahay. At pagpasok po natin mga ka-adventure, makikita nyo naman, di ba? Napakalaki yung aming living area. Sosyal na sosyal mga ka-adventure living area. Tingnan nyo naman ang wallpaper. Talagang niluma siya ng panahon. Ayan mga ka-adventures. 5 years ago nang ginawa po namin yan, nung kinabit po namin yan ng aking bayaw, no, nabakasyon po kami dito noong 2019. After 5 years mga ka-adventures, ganyan na po ang itsura niya. O, di ba? Napakaganda. Kaya ang gagawin ko mga ka-adventures, babaklasin ko yan mamaya para nang sa ganon ay mabago naman po ang itsura ng aming House of Houses. Ayan, at eto mga ka-adventure, di ba? Nakasabit pa yung aming Christmas decoration kasi naniniwala kami na araw-araw ay Pasko sa aming mga puso. At syempre, ito naman po yung aming dining area mga ka-adventure. Kung makikita nyo, di ba? Napakaganda. Kahit simple lang ang buhay, pero maaliwalas ang bahay, okay na tayo dyan. At syempre, aming kitchen. Ayan, wala pa siyang mga cabinet, wala pa siyang mga divider. At syempre, yung aming bedroom number 2 na napakalaki. Oh, di ba? Laban kayo. At ito yung aming dirty kitchen. Dirty,
Oh my God! Wow!
dirty siya, di ba? At ito syempre yung aming pong area sa labas. Ayan, napakarami pong mga halaman. Kulang na lang magkaroon ng kagubatan. At syempre, ayan mga ka-adventure, napakalawak po ng aming bakuran. Ayan, kung hindi lang po nag-pandemic mga ka-adventure, meron na sana yung landscape. Kaya lang istorbo yung pandemic, kaya nang sa ganon, yung budget, naubos din. Pero naniniwala ako mga ka-adventure na makakabawi din tayo. At ito mga pala mga ka-adventures, Yung aming likuran. Ayan, dyan po kami naglalaba, dyan po kami naliligo, dyan po kami nakikipagkwentuhan, dyan po kami nagsisiga tuwing hapon para walang lamok. At ito naman po yung napakalaking likuran namin mga ka-adventure. Makikita nyo po, yan po yung amin pong ang ano po yan ng baboy mga ka-adventure. Pag nag-aalaga po kami ng baboy, dyan po namin nilalagay. At syempre, napakaganda ng mga bulaklak na tanim ng aking mother. Ayan mga ka-adventure, isa yan sa mga attractive na mga tanawin dito sa aming bahay na talagang naiikutan siya ng mga halaman. Ay, may mga orchids pa mga ka-adventures, iba't ibang klase ng mga bulaklak, iba't ibang klase ng mga puno, may mangga, may nyog, may star apple, may suha, may batuan. At ito mga ka-adventure, ito yung tiles na binili namin noong 2019 na hindi namin nakabit kasi nga po kinulang kami sa araw ng bakasyon po namin. Kaya 5 taon na po ang nakakalipas, basag-basag na po siya mga ka-adventures. Ayan, pero balak pa rin po namin yan na ikabit dahil ngayong 2024, ayan, bumisita po ako dito sa probinsya para makita ko po yung sitwasyon ng bahay namin para na sa ganun po 2025 ay mapagawa ko na ang pinakamagandang bahay sa Barangay Santa Cruz, ang RESIDENCIA de SURIAGA. <laughs> San ka pa, magkakaroon niya ng swimming pool, mayroon niyang rooftop, at syempre meron niyang landscape sa gilid. At ito na nga mga ka-adventures, ayan, biro lang ha, baka seryosohin niyo masyado yung mga pinagsasabi ko. Kung siniseryoso niyo yan, bahala na kayo sa buhay ninyo. Ito na nga mga ka-adventure, natanggal ko na po ang wallpaper sa aming dingding, kaya medyo makulay na siya, kulay puti. At ang balak po namin dyan mga ka-adventures ay lalagyan naman namin siya ng abstract painting. Ayan mga ka-adventure, alam niyo po ba ang ibig sabihin ng abstract painting? Kung hindi pa, bahala na kayo sa buhay niyo. Maraming maraming salamat po mga ka-adventure. Hanggang sa muli. God bless mga mama.